Mga idol, meron na naman tayong nakita dito mga idol. So, ayan mga idol ah. May nakita na naman tayo ditong punso. Ayan mga idol, si Idol Lino.
Mga lods, maliit lang kasi ito.
Oo.
So pinagpilian ko saan yung gamitin ko nito. Para hindi mabigat, hindi sakit sa kamay mga idol, ito lang gamitin ko. Kayang-kaya to dito. Tabi na lang natin itong barita. May laman kaya to?
Meron yan dol. Tiwala lang. Ayan oh.
Meron nga.
Meron na nakikita mga idol. Meron talaga yan mga idol ah.
Ay, bossing, oh, bossing.
Ayan si Kuya. Meron tayong nano dito mga idol oh. Isang ano natin.
Nakahuli kami, boss, ng diwindi.
Ayan. Shout out sa kay Kuya. Ayan oh. Si Kuya. Ito mga idol oh. Sana may madali tayo ngayon dito. Ayan. Ay, pinatam na idol oh. Hilain mo na. Pakita mo yung tunay na lakas. Uy, uy. May mga langgam mga idol nakapatong.
Uy! Hala!
Ang swerte ng mga langgam pala.
Anay sa ilalim, langgam sa itaas.
Langgam sa taas. You know?
So ganito sila ka kuan.
Nagiging season na rin ng mga langgam mga idol. Nagiging flying ants na.
Ito yung mga idol, itong lumilipad pag tag-ulan, lalapit sa ilaw.
Iba din yan, iba kasama din yan.
Ito yung mga maliliit, langgam siya. Ito, kami ngayon mga idol, first time din namin makita itong langgam na lumilipad. Oh. Yan.
Ayan yung ano mga idol, flying ants.
Itong liit.
Flying ants. Hindi na flying termites.
Maliit siya mga idol, langgam po yan. Pero pag malalaki, ano yan, anay.
Sir, naniniwala kayo sa ganyan? Punso? <laughs>
Sabi nila.
Ayan si sir, oh. Sabi-sabi daw, naniniwala na ano. Kaya, pero hindi kayo naniniwala, sir. <laughs> Natawa si sir mga idol. Tinatanong lang natin mga idol kung naniniwala, siyempre, para ipakita natin sa kanya hindi totoo yung ano, hindi totoo yung ganitong mga punso, bahay ng agad ng mga duwende, hindi ganun yun. Depende yan mga idol. Siguro, kung magkataon siguro, yun, oh.
Ilaw nila mga idol pag gabi, oh. Puting-puti.
Ano to do?
Ha?
To do?
Wala no? So, yun.
Ha? Pakita mo na yun. Ayan mga idol. Wala siyang queen dito. Kasi ang totoo nito, kusina lang kasi ito eh. Andun yung pinaka-main mga idol oh.
Oo. Si mga idol.
Andun yung pinaka-main mga idol, kusina lang ito oh.
Hindi.
Doon yung queen nakuha namin kanina, yung nadurog. So yun lang mga idol. Maraming salamat at ipakita namin uli yung highway.